Mahigit 30 individual ang naaresto ng Immigration Department sa Malaysia matapos umanong mapag-alaman na ang mga ito ay biktima ng human trafficking. Si Angeline Uy, magbabalita.
Naaresto ang tinatayang nasa 36 na mga umano'y undocumented foreigners sa Terminal Bus Bersepadu o TBS nitong besperas ng pagdiriwang ng Merdeka sa bansa noong Agosto 30. Ayon kay Immigration Director General Dato Ruslin Jusoh, na sa naturang bilang, 32 dito ay mga kalalakihan habang apat naman ay mga kababaihan. Ang nasabing pag-aresto ay naganap matapos magsagawa ang mga otoridad ng isang operasyon sa lugar pasado alas 4 ng hapon. Dagdag pa aniya, napag-alaman ng mga otoridad na ang ilan sa mga dayuhan ay walang mga valid travel documents habang ang ilan sa mga naaresto ay napag-alamang walang mga entry chop ang hawak nilang pasaporte. Ang mga nasabing naaresto ay binubuo ng 20 Bangladesh national habang 16 naman mula sa Myanmar, kabilang ang apat na babae nasa pagitan ng 19 at 45 taong gulang. Base sa investigasyon, ang suspect ng sindikato ay naniningil umano ng halagang aabot sa 10,000 Malaysian ringgit bawat isang tao na mabibiktima nito. Sa ngayon, kasalukuyan nakakulong ang mga dayuhang naaresto ng immigration at para sumailalim sa investigasyon, inaasahan naman na patong-patong na kaso ang naghihintay sa suspect na nasabing human trafficking syndicate. Ito si Angeline Uy, Kabayan News.